Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
それでは次はジェイクさん、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
はい。Sa sobrang complicated ng salitang deru at dasu, hanggang ngayon, ito pa rin po ang ating topic. はい。よろしくお願いします。
はい。ボーナスが出る。
ボーナスが出る。Ano na po siya sa Tagalog?
Receiving bonus.
それはもらう。 <laughs>
Ah, ah, get a bonus.
まだだよ。
Mm.
はい。
Ma, ah, pa, palalabasan ng bonus.
Palalabasan ng bonus. はい。ボーナスが出る。Palalabasan tayo ng bonus. Ganyan po. Ano po? Bonus ga deru. Hay, yun po yun. Yung deru po dito magiging palalabasan. はい。Arigatou gozaimasu. Next po. From deru maging dasu.
Bonus o dasu
はい。Ano na po siya sa Tagalog?
na nilabasan ng bonus.
はい。
Ah, malalabas.
Malalabasan ng bonus.
Bonus.
Hindi. Dasu. Malalabasan. Hindi. Malalabasan. なんかちょっと違うかもしんない。
Manghingi ka na lang te sa baba kung meron silang magandang appropriate word.
Yun, maglalabas po ng <laughs> bonus. Arigat, hindi, maglalabas ng bonus.
Mm.
Dasu. Ah, atero, atero. Maglalabas po ng bonus. Yun po ang mas okay po. Hay. Parang kulang ka ko. G pala yung <laughs> ano. Maglalabas. Tatanggalin po yung S. Are. Okay, okay. Parang ang dami ko pong ano, <laughs> pagbabago today. <clears throat> はい。Magiging,
Maglalabas ng bonus.
はい、ボーナスを出す。Maglalabas ng bonus. はい。じゃあ、どんどん行きましょう。
Ah, Gokiburi ga dasu. Ay, deru.
Gokiburi ga deru.
Ah,
Ano pong meaning nun?
paglabas ng ipis.
So desu. Ah, paglabas.
Ah, lumabas
Hay, siya po yung lumabas. Hay.
Lumabas ang ipis.
Gokiburi ga deru. So desu. Lumabas ang ipis. Gokiburi ga deru. So, ngayon po, bale po yung gokiburi ga deru po, pwede rin po siyang sabihin na gokiburi ga arawareru. Sumulpot ang ipis.
Okay.
Hay. Pero pwede rin po siyang lumabas ang ipis. Hay. Kumbaga yung arawareru kasi po, parang may halo po siyang biglang lumabas. Yun po siya. Hay.
Okay.
So next po natin.
Ah, Shinbun ni namae ga deru.
Shinbun ni namae ga deru. Ano po siya?
Ah, name was appear on newspaper.
Pwede rin po. Hay. So, lalabas po sa
Lalabas ang pangalan ko sa dyaryo.
Hay. Lalabas ang pangalan ko. Kaya naman ang pangalan niya, hindi po in-identify dito kung sino. Hay.
Ah,
Linagyan ko lang ng ko para mas maging, ano, mas maintindihan po yung sentence po. Ano po. Pero yung ko pwede pong maging, ano, lalabas ang pangalan niya.
hindi po.
Pwedeng maging ganyan po. Ano po. Sa dyaryo.
Ay,
Hay. Pwede rin po yung instead pong deru, pwede po siyang maging noru. Hindi po yung pagsakay po na noru po ah. Chotto matte ne. Hindi ko pala po na-open yung ano. Hay. Yung sinasabi ko pong noru is keisai ni tsukatte kanji desu ne. Yung keisai. Hay. Ah, こっちじゃない。こうして、大きくさせましょうか。はい。Ito po, noru. Ibig pong sabihin, pag-appear sa dyaryo. Paglabas po. Ano po? Hay. Imbis na po deru, pwede pong gamitin itong salitang ito. Hay. At sige, ikimasu.
Kado o mag magaru to eki ni deru.
Hay. Medyo mahaba po siya.
Um, Wala na po. <laughs> Kado, corner. Magaru, turn sa eki. Lumabas. <laughs> Magaru. Mm, wala po.
Tingnan po muna dito.
Wala po.
Lalabas?
Lalabas.
Saan po?
Sa corner.
Hmm? Saan po?
As, lalabas sa eki
Kapag?
kapag kapag lumiko sa kanto.
Soなんです。はい。
Makakalabas sa istasyon kapag lumiko sa kanto.
Hay, makakalabas sa istasyon kapag lumiko sa kanto. At question po, anong istasyon po yun?
Ah, train station.
Train po ba? So des. Hay. Kasi, sinushare ko lang po kung masasagot yung train station kasi baka sabihin niyo po bus station. <laughs> Hay, so nan desu. Pag sinabi pong eki, train station po. Hay, so hanggang dito na lang po tayo, Jake-san. Arigatou gozaimasu. Meron po kayong katanungan?
Question po Ate Inday. Yes po, meron po. Kasama po ba dyan yung ano, oboidasu?
Dozo dozo. Omoidasu.
Omoidasu.
Omoidasu. Omoidasu mo使えますね。Kasi parehas din po siyang ano, ito po yung word ng ginagamit niya. Ito rin pong kanji pong ginagamit. Hay. Pag sinabi naman pong omoidasu, alam niyo po?
Naalala po.
Naalala. So desu. Ganun na po ang magiging meaning niya. Naalala. Isang word na po sa Tagalog.
Hi.
Hay.
Copy po. Thank you po.
Kaya ang dami pong pinagkagamitan po ng deru at dasu. Hay, kaya ingat po tayo. Depende po sa sentence, magbabago po ang kanyang meaning. Hay, arigatou gozaimasu. Sa baba po, wala pong katanungan.
Wala naman po, Ate Inday, as far as we go.
Arigatou gozaimasu. はい、それでは、日本語さん、こんばんは。よろしくお願いします。
こんばんは。よろしくお願いいたします。
よろしくお願いいたします。はい、magbabago na po ang topic natin. Ano na po siya?
Toru,
At?
toreru.
Hay, toru. At toreru. Ano po siya sa Tagalog?
Mm. Kunin at makukuha. Yun ba kaya yun?
Kunin, okay?
Pagkuha. Kunin.
Makukuha. Hay. Omedetou gozaimasu. So nan desu. Hay.
Tama.
Ang toru po pwede po siyang noun at verb po. Kapag noun po siya, magiging pagkuha. Ngayon, pag verb po, tulad po ng nabanggit nyo, kunin. Hay. Yung toreru po, makukuha po. Verb lang po siya. Hay. Arigatou gozaimasu. Sasuga desu.
Magore desu.
Magure. Oo. Nakikita ko po kayo, lagi niyo pong pinapanood ang YT. <laughs> Yun po ang magure, nag-aaral ng maigi. <laughs> Hay. Dito po tayo sa first vocabulary niyo po.
Saifu o toru.
Hay, saifu o toru. May clue na po kayo dito.
No, no, nasumu.
Hay, ano po nusumu?
Hindi ko alam yung clue, ate. Sayang.
Sayang. <laughs> Hay.
<laughs>
So, ang toru po kasi dito, good as nusumu po ang meaning niya. So, sa mga nakakaalam po na nusumu, I'm sure alam niyo pong sabihin, gawin Tagalog ang toru dito. Ayan po, si Jodai-san po.
Kunin ang wallet.
Kunin ang wallet or so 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 nan desu.
Stealth.
Kunin o kaya naman po sa kung sasabihin po natin ng ano, ng masama, nakawin ang pitaka. Hai.
Ah.
じゃあ、私今度、日本国産のお財布を取りに行くね。 <laughs> そういう。
<laughs>
盗みに行くね。はい。Ganyan po. はい。では次行きましょう。
Saifu o tori ni modoru.
はい。財布を取りに戻る。
Ah. Ibabalik ko yung kinuha ko na pitaka.
うんうん。
No. Ibabalik. Ah, saifu o tori to modoru. Ah, nabalik ang pitaka na nanakaw kaya.
Ano po ang modoru?
Bumalik.
Babalik po. Ano po?
Ah, babalik po.
Hay. Yung ni, yung preposition niya po dito, magiging babalik. Ibig po sabihin na po dito, para.
Para kunin ang pitaka.
So des. Yun na po ang magiging meaning niya po dito. Complicated po, no? <laughs> はい。財布を取りに戻る。
<laughs>
Pag sinabi pong 財布を取りに戻る、
Ah, そうだね。
bumalik para kunin ang pitaka. Hay.
Tama, tama.
Tatayaba, ako po, nalimutan ko po yung pitaka ko sa bahay. Ah, nihongo-san, chotto matte kudasai. Saifu o tori ni modoru ne. Ganyan. Sandali lang po, nihongo-san.
Ano po ne?
Ano, kukunin ko lang po yung pitaka ko po. Ah. Babalik lang po ako para kunin yung pitaka ko po, ha? Ganyan.
Ah, yun pala yun.
Hai, so nan desu yo. <laughs>
Subarashi.
素晴らしいのか <laughs> だといいんですけど。はい。では次行きましょ
Unten menkyo o toru.
う。運転免許を取る。
Kukuha ng lisensya.
なんAnong klase pong lisensya?
Ah, kukuha ng driver's license.
So des. So des, so des. Kukuha ng driver's license. O kaya naman po,
Lisensya ng pagmamaneho. Wow.
hay, kumuha ng lisensya sa pagmamaneho. Hay.
Next po natin.
Copy o toru.
Copy o toru.
Kukuha ng kape.
それコーヒーかな？
Kumuha ng kape. Ah, copy. Ah, magpo-photocopy kaya?
So, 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 so. Magsa-xerox.
Magsa-xerox. Okay.
Hay. So, ibig po sabihin,
Ah, kopya. Ang hina ko sa Tagalog.
kukuha ng kopya. Pwede pong kopya, pwede rin pong kumuha ng Xerox. Hay. Okay lang po yung basta naiintindihan po. Monday nai, monday nai. Hay. Next po tayo.
Shinbun o toru.
Sorry, sorry. Shinbun o toru. Ano po siya sa ano nyo?
Kukuha ng news, ano tawag? Yung, ano Tagalog sa newspaper, no? Shinbun.
Dyaryo.
Dyaryo. Yun.
<laughs> So this. Hay. Kumuha ng dyaryo. Pero take note lang po, kasi yung sinasabi po dito na ano, shinbun o toru, hindi lang po literal na pagkuha ng dyaryo. Meron din po siyang meaning dito na, depende po sa sitwasyon po, ano po, pero meron din pong meaning na, dito po kasi sa Japan po, monthly po dito po ang dyaryo eh. Na, halimbawa, pag sinabi po dito, shinbun o toru, pwede pong meaning niya, makipag contract siya sa nagbebenta ng dyaryo para i-deliver po sa kanya ang dyaryo everyday. Hay.
Ah,
Naintindihan po yung pagkakapaliwanag ko?
opo, naintindihan po.
Hay. Hindi lang po literal ng pagkuha.
Salamat.
Minsan po depende po sa ano, sitwasyon ng usapan. Ang meaning niya is makipag contract siya sa anong tawag po ng gumagawa po ng dyaryo? Dyaryuhan? Dyaryuhan po ba? <laughs>
Mm.
Yung company pong gumagawa po ng dyaryo?
Newspaper company.
Ah, opo, newspaper company. Hay. 例えば私は読売新聞を取る。Iba-iba po kasi ang Yomiuri Shimbun eh. Ah, iba-iba po kasi ang newspaper dito sa Japan po. Isa po sa ano sa pinakakilala po dito sa Japan na ano na dyaryo is Yomiuri Shimbun. Hay. Iba-iba po 'yun. Marami pa pong mga big newspaper pong company. Hay. So, hanggang dito na lang po ang ating vocabulary na i-recite this time.
Arigatou gozaimasu, ate.
Arigatou gozaimasu. Wala po kayong katanungan?
Ah, wala po.
Ate Inday, sa baba kasi si Sakura Ishi-san, may tanong siya.
Hay.
Kasi diyan sa ano mo is Saifu o Tori ni Modoru.
Hay.
Tapos tinanong niya, same po ba ang Saifu o Tori ni Kuru?
Pag sinabi pong saifu o tori ni kuru, Nandyan kayo sa bahay, nandyan kayo sa lugar kung saan naroroon yung pitaka. Tapos, sasabihin niya po ano, yung iba po yung ano, yung pupunta doon sa kung nasaan kayo para kunin yung pitaka doon sa inyo. Gets niyo po?
Ah, ay ulit po, Ate Inday. Medyo
Ah, okay po. For example po, meron po tayong A location.
onegaishimasu.
Meron po tayong A location at meron po tayong B location. Hi. Yung pitaka, nandito. Pitaka. <laughs> Pitaka. At nandito rin po kayo. Sakura-san desu ne. Sakura-san.
Hai.
Hai. Nasa A location si Sakura-san at nandoon din yung pitaka. So, ano, nandake, saifu o tori ni kuru. So, ibig po sabihin po nun, nandito si Sakura-san. Saifu o tori ni kuru. Sabi, meron, halimbawa ako. Hay. Ako yung pupunta doon para kunin po yung pitaka. Hindi lang po linagyan ng subject yung sentence.
Um,
Kung kukompletohin po yung sentence na sinabi ni Sakura-san na saifu o tori ni kuru, ganito na po siya. Inday-san wa saifu o tori ni kuru. Nawala po kasi yung ano.
papunta sa subject ne?
So desu, so desu. Hay.
Mm.
Ngayon, kung gusto niya pong kaparehas po noong ano, tori ni modoru, hindi na, mawawala nga lang po yung ano, pagbalik. Pero maaari niyo pong sabihin na o saifu o tori ni iku. Iku na po. Saifu o, 違う、こちら。財布を取りに行く。はい。Ito naman po, pagpunta po siya, yung verb pong ginamit. Pupunta po siya para kunin ang pitaka. Kanina po, babalik para kunin ang pitaka. Pero halos parehas lang po yung gusto, yung motibo niya po, yung layunin niya po, parehas lang. Ngayon, yung sinabi niya po is, saifu o tori ni kuru. Ararara, 鶏肉じゃないよ。 <laughs> 取りに来る。Pag sinabi pong saifu o tori ni kuru, ibig po sabihin, meron taong pupunta doon sa lugar niya para kunin yung pitaka.
Kukuha.
Kaya kanina po, kinumpleto ko, sabi ko, Inday ga saifu o tori ni kuru. Pag sinabi pong ganyan, complete sentence na po siya. Ibig po sabihin, pupunta dito para kunin ang pitaka. Pupunta si Inday dito para kunin ang pitaka. Yun na po ang magiging meaning niya. Gets po yung pagkakaiba?
Tapos pag yung, ay, gomen ne, Ate Inday. Tapos pag yung saifu tori ni iku, tatoeba, si Inday-san ang magsasabi nun, imakara saifu tori ni iku ne.
So desu, so desu, so desu.
Papunta siya doon sa subject.
Opo, opo. Doon sa may pitaka.
Sa subject A. Wakarimashita.
Hai.
Arigatou gozaimasu. Okay na ba? At ano, Sakura-san? Mata ato de, moshi shitsumon attara, mo ikai shitsumon shite ne.
Tori ni modoru. Modoru po yung ano, yung original pong salita. Hai.
Ay.
Parehas lang po ang motibo po ng ano, iku at saka ng modoru. Kaso ang verb niya po, pupunta, from babalik, magiging pupunta. Para kunin. Parehas na po doon, para kunin. Ang pitaka, ang pitaka. Hai.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndaiInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!